Ako po si Chari Jimenez Tavares na nagtatrabaho po dito sa Al-Bukaira, Riyadh. Kinulong po ako ng aking amo dito sa kwarto ko. 5 araw na po ako dito. Nais ko po sanang makauwi na lamang sa Pilipinas. Di ko na po alam gagawin ko. Sana matulungan niyo ako. Hindi po sila nagbibigay ng pagkain. Ang iniinom ko po ay galing na lamang po sa CR. Sana po bigyan niyo ako ng agarang aksyon.
At yan mga kaaksyon ang sitwasyon ni Chari. Pang-anim na araw na raw niya ngayon na nakakulong sa kanyang kwarto. Walang pagkain at tubig. Kwento ni Chari, nagsimula lamang umano itong sinubukan niyang magpaalam sa kanyang amo. Makauwi ng Pilipinas dahil nagkaroon ng emergency ang kanyang anak. Para sa detalye ng reklamo ito, makakausap natin mismo si Chari. Chari, kamusta ka na ngayon?
Ito po, nandito pa rin po sa kwarto, nakakulong pa rin.
Totoo bang pang-anim na araw mo nang nakalak dyan?
Po, opo. Ay, isang linggo na po.
So ibig sabihin hanggang ngayon, ma'am, nakalak pa rin yung pintuan dyan sa kwarto mo, ma'am.
Opo.
Maaari mo bang maikwento sa amin kailan yung huling kinausap ka ng employer mo?
Kagabi po, nagbigay lang po sila ng pagkain.
So ibig sabihin, ma'am, kagabi lang nagbigay ng pagkain sa'yo sa loob ng 7 araw.
Pinadlock din po nila ulit yung kwarto ko ng pagkabigay ng pagkain.
Maaari nyo bang maikwento, Ma'am Chari, ano raw yung dahilan bakit ka kinulong dyan sa iyong kwarto?
Nagpaalam po kasi ako sa amo ko na uuwi nga po dahil nga po may emergency po sa bahay po sa anak ko po. Tapos po, hindi po siya pumayag. Tapos, chinat ko po siya yung sa mga sabi ko, eh, paano na lang po sabi ko, may pag nangyari sa anak ko, eh, may nangyayari na nga. Tapos, nung kinagabihan po, binigyan niya ako ng pagkain. Tapos, nung kinagabihan, pinadlock niya na ako sa kwarto.
Ano po yung nangyari sa anak nyo kung bakit kailangan niyong umuwi at emergency pa ito?
Sabi naman po ng mama ko, 3 days na daw po kasing nilalagnat. Tapos, pinapacheck up po namin. Pina-check up. May, may cause daw, may bleeding daw po sa private area po. Tapos tinanong ko yung mama ko bakit may bleeding. Tapos ayun, nagpanic na po ako. Kaya nagpaalam po ako sa amo ko na kung pwede umuwi po.
Nung nagpaalam ka, ma'am, ano yung sabi ng employer mo, ma'am?
Hindi daw po valid reason yung ganong, mga ganong bagay po. Hindi daw po, wala daw po silang pakialam sa nangyayari sa pamilya namin, mga ganun. Eh sabi ko po, eh, kung ganun po, uuwi na lang po ako.
Opo.
Eh, kung ganun lang po, eh, uuwi na lang po ako. Mas kailangan po ako kasi ng anak ko, sabi ko ganun.
Tapos anong sabi sa'yo, ma'am?
Wala na po, wala na pong ano, wala nang sabi-sabi.
Ma'am Chari, maaari nyo bang maikwento, ano po yung pagkakalak sa'yo sa kwarto mo? Ito ba'y sa pilitan or nagising ka na lang sa iyong kwarto na nakalak na?
Nasa CR po ako, tapos nung pag, ano, nilak po nila, ano sana, lalabas po sana.
Opo.
Nilak po nila. Nakapadlock na yung kwarto.
Sa bawat araw, ma'am, na kumbaga humihingi ka ng awa sa kanila, dinig ka ba, ma'am, ng employer mo? Ano yung sinasabi nila? Bakit hindi ka pa rin binubuksan dyan?
Chinachat ko po sila. Tapos tinatanong naman po nila ako kung magtatrabaho pa daw po ba ako. Sabi ko hindi ko po kaya magtrabaho na yung isip ko, nasa anak ko po. Tinatanong po nila ako, pinipilit po nila ako magtrabaho. Eh, hindi ko po kaya magtrabaho na yung kalagayan ng anak ko is ganun.
Ilang taon or buwan ka na po, ma'am, na nagtatrabaho dyan sa employer mo, ma'am, ngayon?
1 year and 8 months po.
1 year and 8 months. So, ibig sabihin, ma'am, 2 taon ba yung kontrata mo dyan sa employer mo?
Yes po.
Opo. So, ibig sabihin, 4 na lang na buwan ang natitira before mag-end yung contract mo dyan, ma'am, sa employer mo.
Opo.
Sa loob ng mahigit, kumbaga, magdadalawang taon na, ito ba ay ang unang beses na nangyari na kinulong ka or na nakaranas ka ng pagmamaltrato dito sa employer mo, ma'am?
Yes. Ito nang Kinulong po ako sa kwarto. Pero yung mga nakaano po, mga nakaraang buwan, nakaraang taon, ano po, nagkakasakit na po ako.
Opo.
Na nagsusuka po ako ng dugo, tapos ano, yung namamaga yung mga kamay. Kahit nagsabi po ako na ipa-check up ako, i-ano, wala naman po silang, hindi naman po sila na ipa-check up ako.
Opo. So, anong sabi, ma'am, sa'yo ng agency mo, ma'am, patungkol dyan sa hinaing mo?
Di po sila nagre-reply. Ayun po, sabi ko na ano, kung ano po, uuwi na lang po ako kasi nga kailangan po ako ng anak. Hindi po sila nagre-reply sa akin.
Dito, ma'am, sa Pilipinas, meron ka bang pamilya na pwedeng maasahan mo na mag-asikaso dyan sa anak mo, ma'am? Yung sinasabi mo na emergency na dapat kang umuwi?
Yung asawa ko po, siya po yung nag-aalaga.
Ano?
Eh, doon nga po ako nag-aalala kung bakit po may ganong sitwasyon na, bakit po may bleeding din sa anak ko.
Opo. So, ibig sabihin, ma'am, kumbaga gusto mo nang umuwi para ikaw na yung mag-alaga dito sa anak mo, ma'am.
Yes po. Sa tuwing galit po yung amo ko, sa tuwing ayaw niya ng mga linis ko, it's kinakaltas niya po yung sahod.
So, ayaw mo na, ma'am, tapusin itong 4 na buwan na natitira sa kontrata mo, ma'am.
Yes po.
Diyan, ma'am, sa Saudi, nandyan ba yung agency mo, ma'am?
Sarado na daw po eh.
Sarado na. So, paano ka, ma'am, nakakapag-contact sa kanila?
Sa agency po ng Pilipinas po, yun po yung kachat ko.
Kasi ito, ma'am, na sinasabi mo na makakauwi ka, hindi po ito basta-basta kasi merong kang contract. Unless kung may nangyari po sa inyo or mismong doon sa employer, merong reklamo regarding po sa inyo.
Marami naman pong violation yung amo ko. Nung una po, nagreklamo na rin po ako sa Polo. Kumbaga, hindi rin kasi nakikooperate yung amo ko. Hindi, pag tinatawagan sila, hindi rin nila sinasagot.
Katulad ng ano, ma'am, yung ginagawa na kumbaga sa tingin mo merong pagkukulang itong mga employer mo, ma'am?
Nung nagsusuka po ako ng dugo is 1 week po yun. Tuloy-tuloy po yun. Tapos sabi, nagpaalam ako sa employer ko na magpapahinga lang muna po ako. Pero pinagpahinga po ako 2 hours. Tapos ayun, pinagtrabaho ulit ako.
Opo, itong sinasabi mo, ma'am, na Yung pangmamaltrato sa'yo ng employer mo, ma'am, naisumbong mo rin ba ito sa agency mo noon?
Tapos, Yung noon po na ganun po sitwasyon na nagsusuka ako ng dugo, tapos yung mga sa kamay ko po na nangitim, nang namaga.
Opo.
Tapos yun, sinabi ko po sa employer, ay sa agency ko po yun. Tapos ang sabi lang po sa akin, magsabi daw po ako sa amo ko. Eh, sabi ko, sinabi ko na sa amo ko na dalhin ako sa hospital kahit ako na magbayad po.
Opo.
Eh, wala naman po silang action na ano, sabi ko, kahit dalhin ako dyan sa, kahit dalhin ako dyan sa,
Opo. Ito ma'am na pagsusuka mo ng dugo, saan mo po ito nakuha? Sa tingin mo, ma'am?
hindi ko po alam. Eh, ang sabi po nila, sabi rin po nung amo ko, inoobserbahan po nila ako na bago daw po ako dalhin sa hospital is kailangan mag 1 week. Eh, sabi ko, 1 week na po akong ganito, ma'am. Ay, sabi ko, 1 week na po ako, madam, na ganito, nagsusuka ng dugo. Hindi pa ba ako pwedeng, ano, hindi pa ba ako pwedeng dalhin sa hospital?
Opo.
Sabi niya, ang sabi naman niya sa akin, ando, nasa claim na lang daw po ng Saudi.
Opo. Sa pagkakakwento mo, ma'am, parang lumalabas na napabayaan ka po nitong employer mo, ma'am.
May ganun pong ano po, parang kasi wala silang, kahit yung sa agency ko po, wala rin ako yun, kaya gusto ko rin po sanang i-ano yung agency dito. Eh kaso nga po, sarado na rin po.
Sa ngayon, ma'am, ano po yung gusto mong mangyari?
Kasi yung makauwi nga po, kinuha na po nila yung pera ko ngayon, yung huling sahod ko po, kinuha po nila kasi sabi nila, bibili daw po ng ticket, ng plane ticket po. Binigay ko na po.
Mga ka-aksyon, sinubukan ng aming team na makapanayam ngayong hapon ang local recruitment agency ni Chari, ang NOR International Personnel Services. Ngunit tumanggi na silang magbigay ng anumang pahayag ngayong hapon. Kaya naman, ididiretso na natin ito sa tanggapan ng Overseas Workers Welfare Administration. Makakausap muli natin si Attorney Sherilyn Malonzo, ang Director for Operations Center ng OWWA. So ibig sabihin, ma'am, nakapaabot na po itong reklamo po ni Chari regarding po sa kanyang employer.
Yes po, actually ang latest update po sa kanya, and I think she knows this, no? Kasi merong siya na screenshot ng conversation between Chari and yung kanyang Philippine Recruitment Agency. At ang huling update po sa amin as of today, no, at 9:50 a.m., is that meron na po siyang final exit visa na pauwi ng Pilipinas at hinihintay na lang po yung kanyang plane ticket pabalik ng Pilipinas.
Yun.
At Philippine Recruitment Agency naman po committed, no, na sila po ang bibili ng ticket, no. Kung ang employer po kasi, merong report po kasi si Chari na parang bibili siya ng employer ng ticket pero siya ang magbabayad.
Opo.
So ito, <clears throat> Napaabot na po namin ito, pati po sa MWO para po for monitoring ng OWWA Riyadh. And ganoon din po sa kanyang Philippine Recruitment Agency. At kinulit nga po nila na sila po yung bibili ng ticket po ni Chari.
Opo, tama po ba na ikulong ng isang employer ang kanyang etong si Chari sa loob ng 6 na araw na walang kain at tubig?
Una-una po, hindi po tama yun, no? Kasi po, that's illegal detention na. And for the administrative aspect naman po, disciplinary action naman po, no? Sa under the DMW rules and regulations, it will fall naman po as grave misconduct po.
Opo.
Kasi po, natural, unang-una, hindi po makatao yung ginawa sa kanya na kinulong siya ng 6 na araw at wala siyang water, no? So, and kasi po, actually, hindi aabot ang 6 na araw po na walang tubig ang isang tao. So, we all know that.
Opo.
So, kung totally wala po ba siyang tubig talaga or baka konti lang inadequate water given, and kung ang binigay lang po sa kanya ay tinapay, no? So, kasi po, dapat po, humane po yung, or makatao po dapat yung pakikitungo ng employer, no? Sa ating mga OFWs at binibigyan din sila ng sufficient food provision.
Tama po.
At natural, dapat po hindi po kinukulong kasi kung magka-emergency, di po ba? Tapos wala siyang kalayaan, no? No freedom of movement. So definitely po, these are not being sanctioned by the DMW rules and regulations.
Opo, so ibig sabihin ma'am, kung gugustuhin po ni Chari na magsampa ng kaso laban sa kanyang employer, maaari po itong mangyari.
Opo, maaari pong mangyari yun kasi this will fall under grave misconduct po eh. So, kaya po ang advice natin kay Chari, but of course, it's her personal decision po. Dahil siya po yung magte-testify doon at siya yung magsasalaysay po, no? So, on what really transpired para po at least naman po, no, yung kaso po, ma-actionan po natin yung ginawa sa kanya ng employer. So, all she needs to do po pagdating niya po ng Pilipinas, dahil anytime soon po, no, makakauwi na po siya ng Pilipinas. And we are, of course, monitoring naman and keep on calling the Philippine Recruitment Agency para sa issuance ng kanyang ticket dahil may exit visa na siya. So, yan po ang inaasahan namin na soon makakauwi na si Chari sana bago mag-Holy Week.
Napakagandang balita yan, Ma'am Malonzo, from OWWA na may posibilidad or 100% na pag-asa na makakauwi po ito si Chari.
Kasi po, unang-una, based on the database po, matagal na po tapos yung kontrata niya. Dapat niya na July 18, 2023 po kasi siya na-deployed.
Oh.
So, dapat ito ay napauwi na nung, ay, by the way, wala pa naman, no? So, July matatapos ang kanyang kontrata pala. So, hindi pa pala tapos, no, dahil 2 years siya. So, dapat sa July talaga siya. Pero dahil meron siyang mga May mga allegations siya, no, na hindi siya pinapadoktor and then hindi siya kinukulong siya at hindi siya binibigyan ng sufficient food provision. So, inhumane na yung treatment sa kanya eh. So, kaya meron na lang siya rin karapatan, no, under sa DMW rules and regulations po, na of course, hindi naman siya yung nag-violate ng kontrata niya, no? It's the employer ang nag-breach. Kaya kahit hindi pa tapos ang kontrata niya at meron pa siyang ilang buwan para mabuo yung 24 months, ay siya ay may karapatan na, no, na mag-demand para siya ay mapauwi.
Opo. Ma'am Chari, paano po yung magiging proseso nito kay Chari na 6 na araw na itong nakakulong kasi? Paano yung pag-rescue dito po, ma'am?
Coordinated na po to and in fact reported na po, may exit visa na po ito. So ngayon, ang i-request na lang po natin is ma-pull out siya dyan. Of course, no, so through our Riyadh, MWO Riyadh. So tatawagan po kanyang Foreign Recruitment Agency. Pero ang sabi niya is sarado na po si Foreign Recruitment Agency. So we will coordinate po for ways po, no, kung hindi po isusurrender po siya ng kanyang employer po si MWO, yung po i-request namin, no? So, i-surrender siya sa MWO while waiting po sa kanyang repatriation. At ito rin yung i-request namin sa kanyang Philippine Recruitment Agency. Kasi hindi naman po sarado na po yung foreign counterpart nila doon, eh wala na dapat po sila magagawa.
Opo.
Kasi po meron tayong joint and solidary liability under the law.
Opo. Attorney Chi, maaari ba siyang mabigyan ng pagkain before siya makalapag dito sa Pilipinas? Kasi pagkakakwento niyo, ma'am, na-hold po yung sahod niya, yung last sahod niya ngayong buwan.
Kung na-hold po yung bago po siya umuwi, ang ating po i-request sa MWO Riyadh is, of course po, kasi mahirap po kasi pag wala na yung foreign recruitment agency doon. At ang sabi niya nga nagsara. But we will validate this muna po, no, sa aming MWO po. Kasi po, our office just received, actually, na-receive to through other, may nag-endorse po rin kasi ng iba nito noong April 6 na nakuha ng opisina ko to. But yung on your end, kanina lang po, no, mga 2 hours ago. So that's why we are working para po, no, ma-facilitate and of course, ma-provide siya ng enough food po and water provision. Kasi po our MWO officials cannot go directly po to the house of the employer. So ang gagawin po, itatry po, no, kung sasagutin ng employer yung ating mga taga-MWO. Otherwise, of course, we will be seeking na po, no, other remedies. Pero the fact po na binigyan na ng exit visa, so meaning willing na yung employer na i-release siya. So papakiusapan na lang po natin itong employer na dalhin siya sa MWO. Kung magmatigas po siya, of course, no, so we will go naman to other legal remedies naman, like seeking police assistance or going to the Ministry of Labor para po at least masurrender siya sa MWO. Kung hindi niya na, kung piling niya po, hindi na siya safe dyan.
Opo.
Kasi plane ticket na lang po ang hinihintay. So on our part naman here in the Philippines, sa part ng Operations Center ng OWWA, Is kukulitin po namin at ipe-pressure po namin ang Philippine Recruitment Agency to issue na po the ticket para at least po sa lalong madaling panahon po ay makauwi na po siya ng Pilipinas.
Ayun. Last na lang siguro, Attorney She, ano po yung magiging mensahe mo dito kay Chari?
Okay, Chari, ang mensahe ko lang sa'yo, huwag kang bibitaw, no? So dahil ang gobyerno ay moving na, no, para matulungan ka. In fact, may exit visa ka na. Alam mo naman, yun ang pinaka-importante na makuha natin. And yung plane ticket mo, no? So pipilitin natin yung Philippine Recruitment Agency to send the ticket bago matapos itong linggo na ito. At syempre, yung request din namin na ikaw ay doon muna sa MWO. And then, basta pag nandun ka na sa Migrant Workers Office, ito yung dating Polo, no? Sabihin mo lang doon sa aming welfare officer at sa makakausap mo official doon, lahat ng mga claims mo, kung may mga salary ka pa rin hindi nababayaran para bago ka umuwi ng Pilipinas, ay ipatawag ng MWO ang iyong employer at mag-settle muna kayo doon ng mga unpaid salaries and other claims mo. Para pagdating mo man ng Pilipinas, di ba, meron ka namang maiuwi sa pamilya mo. And of course, pagdating mo rito sa Philippines, as soon as we have your flight details, susunduin ka naman dito ng OWWA. And then, we will be providing you naman, no, with all the necessary assistance na kinakailangan mo hanggang sa pag-uwi mo sa probinsya mo. So we will be assisting you with that.
Opo, dahil po dyan, opo.
Ayun, Shari, ha? Kaya huwag ka na malungkot, ha?
Gandang balita po ito, Ma'am Cherry, ano? Yan po, maraming maraming salamat po, Attorney Sherilyn Malonzo, ang Director for Operations Center ng OWWA. Yan mga kaaksyon, isang kababayan na naman natin ng OFW na mapapauwi natin dahil sa pagmamaltrato dyan sa ibang bansa. Ayan, balikan ko si Chari. Narinig nyo si Ma'am Malonzo, ano? Si Attorney Malonzo from OWWA, na before Holy Week, makakauwi ka na raw dito sa Pilipinas.
Thank you po.
Anong masabi mo, ma'am?
Maraming salamat po. Maraming salamat po kay dun po sa OWWA po, maraming maraming salamat.
Opo, in case po, ma'am, na makauwi ka dito sa Pilipinas, ano yung una mong gagawin dito?
Gusto ko po makauwi nung sa Bicol po, dun po sa anak ko.
Sa Bicol, ma'am, taga saan ka po dito sa Bicol?
Catburawan, Ligao po. Ligao po.
Taga-Ligao. Kung meron kang mensahe, ma'am, doon sa pamilya mo na naghihintay po dito sa Bicol, ano po yun, ma'am?
Sa mama ko, wag na po silang mag-alala kasi okay naman na po.
Opo.
Kasi po yung mama ko nag-aalala, hindi na daw po makatulog. Sabi, ma, okay na po.
Opo.
Hintay na lang po ako ng makauwi po. Maraming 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 salamat din po sa Ora Mismo.
Sige, Chari, ano, maraming maraming salamat din dahil ipinabot mo itong alalahanin mo dyan sa Saudi. Patuloy po kaming makikipag-ugnayan sa OWWA para masigurado at tuluyan ang makauwi ka dito sa Pilipinas, especially dito sa Bicol, para maalagaan mo na itong anak mo.